Misteryo sa Wilderness Farm, Day nine of Fall Year two. Ang current funds ay twelve thousand seven hundred seventy-seven gold at ang total earnings ay two million nine hundred sixty-six thousand five hundred thirty-one gold. Ngayon, gumising na tayo at uminom tayo ng tsaa. Ay, ayan. At kumain din tayo ng ano. Uy, umuulan pala. Nga pala, ngayon yata yung ano, may kidlat-kidlat. <laughs> Tingnan natin. Andyan si Marcelo. Tapos tingnan natin. Weather report for tomorrow. It's going to be cloudy. Ano ang ating kapalaran? The spirit are somewhat annoyed today. Luck will not be on your side. Okay. Kunin natin lahat to. Ay, andun pala yung pusa <laughs> natin, Snowy. Ba't ka nakaharang dyan? <laughs> Nakaharang na naman si Snowy dun. Ay, kailangan pala natin diligan to. Nakakalimutan natin diligan. One, two. Ay, nakakainis naman. <laughs> Ayan, para lahat madiligan. One, two. One, two. One, two. Dapat kasi ano eh, dapat ito, yung nasa dulo. Yan, gagalaw yung ano. Yan, ganyan na nga lang. Para sigurado lahat na diligan. Banda rito. Sana lahat na diligan, walang hindi ano. Ito yatang area na to, hindi pa nadiligan. Diligan na ba lahat? Yan. Dapat nadiligan na lahat yan. Tapos kunin natin lahat yung na-process. Papasok ulit natin doon. I-hoard natin ulit. <laughs> Hoarding. Nagawa tayo na ano to. Nain natin to. Tapos, ito. Yan.
Siyempre, hoard natin ulit lahat. Yan. Pickled, ano, three thousand. Ay, kasama <laughs> yung, nasama yung ano natin. And then, para hindi na tayo maggagasta kay Clint, ito i-ano natin. Tayo na lang ang magbukas niyan. Silipin natin yung cellar, baka merong something. Wala naman. Kumuha tayong tubig. Andun pa si ano eh, oh. Hindi natin makuha. Di bali na nga lang. Ayun to. Kuha tayo dito. Tsaka dito. Oh! Meron daw ano. Ano yun? Meron ulit contest, Stardew Valley Fair. Sige, punta na tayo doon kay Marcelo. Oh, meron pa nga pala tayo dito mga ano, forage. Forage, forage. Yan, kunin natin mga forage. Iuwi natin, baka mamaya. What's that? May bulate, oh. <laughs> Buti hindi tinamaan si Pam. <laughs> I know. Dali natin dito yung forage. Oh, what's that? Diba? Ito pa, lagay natin dyan. At yung mga, ayan, eighty na, oh, ang dami na. And what else? Ito, pasok natin. Palagay natin dito. Pwede natin padala tong jumbo right. <laughs> Ito, dalhin natin kay Clint. Dalhin na natin kay Clint para mabilis. Pero yung ano muna, yung mga libro dalhin natin kay Marcelo. Punta tayo kay Marcelo. Ah, town. Punta tayo sa town. Ano kaya nangyari dito? Hey kid, I need a lucky break. Why don't you bring me a rabbit's foot? I'll make it worth your while. Yes. Come back when you got a rabbit's foot. Sige, hanap tayo ng rabbit's foot. Ito. Pwede ba pumasok? Pwede. Oh, si Johnny mo. Hala, ano to? Uy, alam ko kung saan yung void salmon, ancient fruit na gold, prismatic shard. Saan tayo kukuha niyan? Hirap-hirap nga mag-ano niyan. Sige. Alam na natin. Ngayon, ito tapusin na, patapos na natin kay Clint. Para wala na tayong iniisip. Clint, Clint, pakibukas.
Wow, <laughs> prismatic shard. Ang galing naman. <laughs> Diba? Okay. Ang galing naman kung ano, kung ano yung kailangan natin, yun yung lumabas. Eh, bigay na nga natin doon. Ah, may ibibigay pa pala tayo sa ano. Wow, two thousand pala yun. Ito, benta natin. Yes, I'm selling. Ngayon, bigay natin. Nakapagbigay na ba tayo ng ganito sa ano? Dito, nakapagbigay na tayo. Ah, nakapagbigay na. Ayun, oh. Ngayon, ito mga buto lagay natin dyan. Tabi-tabi sila. So, bigay natin tong prismatic shard dito. Let's just give it here. Leave it here. Yung isa kailangan ng ano, rabbit's foot, no? Rabbit's foot na gano'n. O, konti na lang. Ano kaya ang mangyayari pag na-abandon Joja Mart? Dito tayo. Marcelo. Hindi ako bibili ah. Mag-ano lang ako. Tingnan natin magkano ba kung buy. Bait and, ay, hindi ko na kailangan yan eh. Wow, thirty-five thousand, no? Halos lahat pala meron na nung ano, no, thumbs up. Ibig sabihin, nabili na natin. Ngayon, kung trade in the books, stuffing, oh, river jelly. Oh, kuha tayo niyan. Tsaka to. Ayan. Ano pa ba meron? Wow. Ang dami pa pala, oh. Sige, uwi na tayo. May gagawin tayo. Ay, yung ano. Ay, bigla ko naalala. Sinasabi ni ano yung, nung kausap ko siya. Ayan, oh. Yung sabi ni Willie, nung first week ng fall, meron daw ano, meron dito na sa, sa may waterfalls, nandyan daw yung legendary fish. In between, in between dito siguro. So, sige. Tayo'y mamingwit ng legendary fish. Sabi niya sa may waterfalls, doon daw sa, sa gitna, sa pagitan ng waterfalls. Tiger trout.
Perfect. Alam ko na, umuwi muna tayo. Tapos gumawa tayo nung ano, yung malakas na klase na ano, para sa fishing. Yun ang gawin natin. Yung tinuro ni ano, saan ba yun? Ito, plus three. Yan. Tapos tong dalawa, lagay natin dito. Let's put it here. Yan. Ay, nakagawa tayo ng ano, something. <laughs> Delikado pala yung hawak-hawak na gano'n, no? Ano pa nga yung gagawin natin? Ay, ilagay natin dito to. Pwede tayong gumawa ng ano, yung tinuro na wild bait. Ito, oh. Ay, makakagawa na pala tayo ng king, ano, yung yoba. Gawa tayo isa. Occasionally shields the wearer from damage. Yan. Tapos ito, gawa tayo apat. Pwede na yan. Yan na yan. Meron sinasabi si Willie na ano. Let's go! Ano pa ba yung mga ano natin? Crop order, twenty days. Punta ulit tayo dun sa town. Tapos, yan, ito. Akala ko naiwan pa, sus Moriones. Ba natin to mga to. Ah, may naiwan yung ano. Teka, alam ko na kung ano naiwan. Ay, yung hinihingi dun sa kotse. Uwi tayo, bus stop. Let's go. Ano yung hinihingi doon sa kotse ng ano? Humihingi ng lucky ano. Lucky rabbit's foot. Rabbit. Marami tayong rabbit. We have a lot of rabbit. Mamaya na yan. Where's the rabbit? Dito yata yung rabbit natin. Ayan o, oh, yung mga rabbit. Donald. Diba? Daisy Duck. <laughs> Yan, ang dami nating ano dyan. Ngayon, tignan natin. Sana may rabbit's foot. Ayun, may rabbit's foot to. Kunin na rin natin yung kaya natin kunin.
Yan. Tsaka na yung iba. Dadalhin natin sa muna sa bahay itong dala-dala natin kasi hindi naman natin lahat mapipick up. Let's put it here. Itong dalawa. Tapos ito. No. Lagay natin lahat dito. Yan. Baka dito meron kailangan lagyan. Ayan. Tapos ito, itong tatlo lagay natin dito. Ito, lagay natin dito. All the rest, lagay natin dyan. Ano pa nga yun? Ito. Yan. Dahil gold to, mabilis tong mag-ano eh. No! I don't want to eat that. Lagay natin dito. Dito. No! No! Yan. Balik na tayo doon sa may humingi na rabbit's foot. Tapos kunin natin yung legendary fish. Let's go! Tayo sa legendary fish. Sa rabbit's foot muna pala. Rabbit's foot. Dito sa merong ano. Eto, to, to. Joja. Yes. Ayan. What's that? You've received a special charm. You feel an aura of good fortune surrounding you. Luck is permanently increased. Uy, gusto ko yun. Nasaan na? Tingnan natin. Nasaan siya? Wala rito. Ayun! Special power pala siya. Special charm. Special charm. Karoon tayo ng special charm. Dito tayo. Dito, dito, dito. Dapat pala kumain tayo ng ano. Kaso wala na yata, wala na tayong lucky ano eh. Eto, kainin natin to. Tapos, sana makuha natin yung ano. River jelly.
Nakuha kaya natin yung legendary fish. Okay. Perfect. Siguro pagkasunod-sunod na perfect. Ah, kailangan pala makakuha tayo mga iridium. Kasi sasali tayo sa ano. Oh, ayun yung legendary fish. Sali natin sa ano. Wow! You caught one of the legendary fish. First catch. Ang galing. Nice, nice. Ngayon, ah, uh, oops, baka makain. Dapat yata umuwi na tayo. Let's go home. Etong green tea, tsaka to, crab cakes. May crab cakes pa kaya si ano? Tingnan natin. Kung nagtitinda pa siya ng crab cakes. Diba? Yan, ganyan-ganyan lang. Oh. Ako sa <laughs> si andun si Alex. Hindi tayo pwedeng mag-ano ron. <laughs> Are you selling crab cakes? Wala na. Strange bun. Strange bun na lang. Hindi na tayo. Let's go home. Sa itong mga legendary fish, pag-iisa-isahin ko siya. Pagsama-samahin natin. Ay, nandito pala yung mga legendary fish. Andyan. Andyan sila. Etong trout, pwede natin ipasok to. Ito. Tsaka to. Dito naman yung, ayan. Ito, dyan yan. At yung, ito, dito. Okay. Dami na ulit natin makukuha. Punta rin tayo dun sa ano natin. Sa, pangalan to? Greenhouse.
Yan, process natin itong mga to. We have to process all of that. Process. Tapos ito naman, process din natin. Itong mga isda, lagay natin dito. Ito, i-ano natin to, i-process natin. Let's process this dito sa i-smelt natin. Ayan. So, what happened na? Ay, bukas na yan. Meron na naman dito, oh. Wow, meron na tayo, oh. Pwede na natin tong isend. Isend natin para tigi-isa meron. Nakasend tayo. Tapos, etong lagay na natin dito. Yan. Para siguradong maka one hundred tayo ng ganyan. And then, uwi na tayo. Let's go home. Eh, bukas na yan. Ah, magsisend pala tayo ng one of each. Ay, wala na. Ito na lang dito. Ayan, nasend natin. Wala, merong mga ano. Sayang, no? Pwede natin i-process pala yung ano, yung kunin natin lahat yung gulo ko. Magulo, ayan. Kunin natin lahat yan. Ipaprocess natin yan dun sa ano eh. Kasi wild honey lang siya eh. Oh. Ayan, may humahabol sa atin. It's a brute. Sige ka. Pag lumapit ka sa akin, mamamatay ka. <laughs> You'll die. Ito tayo dumaan. <laughs> Dito, dito, dito. Nahabol tayo. <laughs> Hinahabol tayo. Lagay natin dito yung yan. Ito, ano, ilagay natin dito. Tsaka dyan. Tapos lahat ng wild honey, i-process natin dito. Okay. May twenty-five pa tayo. May thirteen pa. May nine.
Okay. Lahat nalagay na. And then, what else? Itago nga natin dito tong yan. Tapos itong isa ilagay natin. Wala. Mag-process-process na lang tayo ngayon. Para tapos na yung pagpo-process natin ng mga... Meron pa nga isang coop, hindi pa natin nakuhanan ng ano. Ay, hindi yan. Yung isang coop. Ah, meron pa. Okay, lagay pa natin to dito. Mahal na siguro ng lahat ng ito. Ay, meron pala tayong twelve na cheese, oh. Na ano siya. Ito rin kaya, maglagay tayo. Baka mamaya umabot tayo sa ano. Maging iridium siya. Tapos nito. Baka mabilis lang sila maging iridium. Yan na. one, two, three. Yan. Yan. Ano pa ba ang ating gagawin? Actually, to iridium bar. Pwede rin natin isama dun sa ano eh. Matulog na tayo. Ayan, nakuha, makukuha na rin natin. No. No. Hinihintay ko lang ma-harvest lahat yung ano. Yung, ah, ano man pangalan no? Kalabasa. Pag na-harvest lahat yung kalabasa, ito lagyan natin dito. Pag na-harvest yung kalabasa, ibabalik ko na siya sa dati. Itong singsing lagay natin dyan. Ngayon, yan. Ito, tago natin. So, palakol, piko, panggapas, pangbungkal, pandilig, galaxy sword. Yan, ganyan. <clears throat> Ganyan dapat. Actually, ito dito, dito na lang kasi yan. Tapos, ito dito. Yan, magkakatabi ang mga yan. Yan. So, now, tingnan nga natin, ano, ilan na ba yung skills natin? Isang nine, isang eight. Para makapasok na tayo dun sa secret ano ni Lolo. Tulog na tayo. So, for day nine of fall year two, kumita tayo ng two thousand three hundred thirty-one gold.